Ito na ata ang pinakamurang lechon belly na nakita ko sa buong buhay ko. Dahil pwede mo na masubukan ang napakasarap at napaka-crispy pork belly nila sa halagang piso. Yes mga chong, tama ang iyong narinig, piso lang talaga. Tapos samahan mo pa yan ng masarap na lechong kawali, ay grabe naman. Tapos may ino-offer pa sila ditong sisig na only rice. O di ba mga chong, napakasulit na. Kung ang cravings mo naman mga chong ay mga ihaw-ihaw, eh huwag kang mag-alala dahil meron din sila dito. May ino-offer nga sila ditong yempo, bulaklak, balat ng baboy, at yung paborito mo nga palang paa ng manok. Meron din sila ditong mga seafood gaya ng pusit, bangus at tilapia. Hi sir! Sir, kayo ba yung may-ari nitong lechon belly piso per gram?
Yes, sir.
Ano yun sir? Totoo ba talaga? Piso per gram lang to?
Piso per gram po.
Piso per gram. Bale, ito yun sir, no? Itong lechon belly.
Yes po.
Wow! Ang ganda naman na ito. Sir, ano nga to? Araw-araw kayo meron na itong lechon belly piso per gram?
Araw-araw po, sir.
Sir, ano ba yung mga ino-offer nyo pa dito na mga binibenta nyo?
Meron kaming mga sisig, bagnet, meron ding mga inihaw po, sir.
Mga inihaw.
Opo.
Bale sir, anong oras ba kayo nag-open dito?
Open kami dito ng 3 p.m. po hanggang 12 onwards yun, sir. Hanggang maubos po.
3 p.m. hanggang sa maubos na. Pati itong ano sir, no?
Yes po.
Pati itong ihaw-ihaw nyo, no?
Yan po.
So, bali, araw-araw laging fresh pala dito, sir, no?
Araw-araw po, opo.
Sir, napansin ko lang, meron doon na parang sa name ba yun? Ano ba yun? Ayun, no? Nakita ko yun eh.
Alin yun, sir?
Sam Janela. Sino si Sam Janela, sir?
Yung anak po namin yan, sir.
Bale, itong lechon belly at yung Sam Janela, iisa lang po.
Opo.
Kayo rin may-ari.
Yes, sir. Yes po. Matagal na po yung business namin since siguro mga 2015 po. Pero nung nagkaanak kami, iniregister namin yan sa ano sa DTI na ano na pangalan ng anak namin.
2015 pa. Okay. So, ang original talaga yung Sam Janela, no?
Yes po.
Sir, saan ba matatagpuan tong Sam Janela na to?
Matatagpuan po yan dito sa Arnaiz, corner Tramo lang po. Tapat po kami ng Andok's.
Sige nga sir, pa-order nga ako na itong ano nyo, yung pinagmamalaki nyo na piso belly per gram.
Sige, sir.
So, what's up mga chong? Nandito tayo ngayon sa may Pasay, dito sa Sam Janelas. Along ano lang yan, Arnaiz Street, harapan ng Andok's. So, nag-o-offer sila dito ng masasarap na pagkain, lalo na ito. Lechon belly, pinakamura, piso per gram. Ito yung, bale ito yung 100 pesos nila, ganito nakarami mga chong. Oh. Subukan natin ta. You know, may ano po, oh. Paborito ni Ayan to. Putongis. Yeah. Natin. Ang lutong ng balat niya mga chong, grabe. Ano mo? Ang ganda ng pagkakaluto sa kanya. Ha? Champion. Masarap yung parisa ng kanin. Pagka ganun kasarap, pinaparisan ng kanin yan.
No? Oh. Tapos guys, meron din sila dito sisig. Bali yung sisig nila dito is unlimited rice na. Good for sharing na to. Ito naman, dami nyo. Try natin to. Solid, oh. Lagyan natin ng sili para maangas. Saan yung sili na wala? Gaya sa green. Green na sili. Ang sarap ng sisig niya. Malinam naman lasa. At saka puro karne, mga chong, oh. Ba? Ayan ang sisig. Kung mahilig naman kayo guys sa ihaw-ihaw, marami silang variety ng mga inihaw dito. To, gaya ng balat, tenga. Ito yung pinagusto ko dyan, oh. Bulaklak. Tapos may paa ng manok. Tapos, syempre, di mawawala sa mga ihawan itong isaw. So, try na natin. Ito muna. Bulaklak. Kaya, syempre, sasawsaw natin yan dito sa suka. Lambot ah. Ito pa. Ang lambot niya. Tsaka well marinated. Tapos, meron din sila dito tenga. Sawsaw natin yan. Bali, mga ihaw-ihaw nila dito, nag-range na ng 20 pesos. Napakamura. Tsaka, ang ganda ng pagkakaihaw sa kanya. Ang galing ni kuya mag-ihaw. Hindi siya sunog, oh. Hindi overcook, saktong-sakto lang. So guys, kung gusto niyo ito matikman, gusto niyo masubukan to, dito lang yan sa Sam Janelas, open sila dito daily. Dito lang yan sa may Arnaiz, harap ng Andok. So, kita-kits lang.